Hello mga kaagri, welcome back to my channel, no. Ngayon ay nandito tayo ngayon sa ano, no, sa itikan ng pinsan ko, no. Yan. May mga itik siya, yan. Bali itong mga itik pala to mga kaagri, ito yung napapisa natin sa incubator ko, no. Ito yung unang batch na napisa mga kaagri, mahigit 200 to, no. Itong first batch, no. Yan. Malaki-laki na, 2 linggo na yan mga kaagri. Yan. Medyo malaki na siya, no. Maganda yung katawan niya, no. Bali ngayon ay may dinala ako dito mga kaagri, yung second batch natin, no. Ito. Yan. Ito yung second batch, ngayon lang yan nakuha mga kaagri, yung huling napisa, no. Yan. Meron tayong ano, second batch na 48 piraso na babae at saka 35 na lalaki. Yan. Bali doon sa papisa ko mga kaagri, yung babae lang yung babayaran, no. Yung lalaki libre na. Yan. Yan yung may-ari mga kaagri, ah. Pinsan ko, yan, yan. Yan. First cousin ko to mga kaagri. Yan si ano, si Caguioa ka. <laughs> Caguioa. <laughs> Yan. Yan, tangkad, no? Yan mga kaagri, yan. Ito yung second batch natin, no? Bali yung itik niya dito mga kaagri, mahigit na to 200 na babae. Yung lalaki nito mga kaagri, hindi na total, no, kung ilan, no? Siguro mga lalaki dito mga kaagri, mahigit na to mga 100 din. Yan. Siguro dito mga kaagri, ang babae nito mga kaagri, mahigit 200 at saka yung lalaki ay mahigit 100, no? Yan yung second batch natin at saka yun yung first batch natin, no? Yan. Bali, ganito lang kasimple yung kulungan niya mga kaagri. Nilagyan lang yan ng net, no? Yan, ganyan. Tapos yung may kanal kasi dyan, pinaano niya para may pagliguan, no? Yan, may pagliliguan yung mga itik. Yan, sa edad na 2 linggo mga kaagri, ang sisigla nila. Yan, no? Ay proud mga kaagri, una akong papisa. First time kong magpapisa mga kaagri na binenta ko, no? Yan. Ito na yon, no? Dahil binigyan lang natin ng discount dito kasi pinsan ko yung ano mga kaagri, first cousin na ano. Kaya ito, maganda naman, kunti lang yung patay daw sabi nila. Ilan lang yung patay, Tijo Be? Oh, 6 na piraso lang yung patay mga kaagri, no? Na yun naman, yun talaga ma-proof natin na hindi yan sa pagpapisa yung diferensya kundi sa pag-aalaga talaga natin, no? Ay tulad nito, 6 lang yung patay, maganda na yun, no? Para sa akin. Yan. Hindi naman talaga maiiwasan mga kaagri na may mamamatay sa mga itik. Pero yung 6 na patay, maganda na yon, no? Kunting mortality lang yon, ano? Yan. Lagyan niya ng tubig.
Nya ako pa imnan ato imong daghan unya ning sulod.
Pwede na dili ayun nun. Dito na lang oh.
Di amo man
Ah, pagabi din, pagabi no.
Ah, managa na nga.
Adi na ikulong na oy.
Yan mga kaagri oh.
Ulan.
Yung pinaghiwalay niya yung ito yung pinaghiwalay niya yung babae at saka ito yung lalaki. Ang nagpapakain ng babae ay lalaki, ang nagpapakain sa lalaking itik babae. <laughs> Yan. <laughs> Bali ganun lang kasimple yung kulungan mga kaagri oh. Ano lang dito lang sa gilid ng ano bahay ng anak niya, no. Nilagyan lang nila ng yero at asin, no. Kung maliit lang yung kulungan, siguro nasa mga 30 square meter lang yan, yung ano na yan, yung area na yan. Tapos ito malawak-lawak tong nilagyan nila ng net, no. Yan lang, no. Ulit mga ka-agri, maganda na rin to, no. 200 mahigit na babae at saka mahigit 100 na lalaki, no. Yan. Balikan ko kayo mga ka-agri, update ko kayo dito kung ano yung update natin dito pagdating ng mga ilang buwan, no. Yan. Yan lang mga ka-agri, hanggang dito lang aking video, no. Hope subaybayan yung aking YouTube channel, Marlon Agri Vlog FI, and maraming salamat sa inyo ka-agri. Thank you and bye bye. God bless. Happy farming.